Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang mga price reveal ng mga Discaya sa kanilang mga luxury car at ang kanyang estimated cost. Napakainit po ng issue regarding po sa flood control at natatamaan po dito, center of all attention ang mga mag-asawang Discaya. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa article ito ng Philippine Star Global, sinulat po ni Christopher Fornell. Ang titulo po is Price Reveal, Discaya Luxury Cars and Their Estimated Cost. Ito po ay kinuha po sa panayam ni journalist Mr. Julius Babao. I think mga January 2025 yata, bago po mag-eleksyon, no? So makikita natin sa picture na mayroon po silang 40 luxury cars stored sa kanilang warehouse. Nakasulat dito, construction firm owner Sarah and Curlee Discaya show broadcaster Julius Babao their 40 luxury cars stored in a warehouse. Well, ang nagpapakita po dito na mainit po ang topic regarding sa mga luxury cars ng mga Discaya kasi nagmay-may-ari po sila ng maraming construction firm tied to multi-billion pesos flood control projects na sa ngayon very controversial sa DPWH because of the baha. Ayon po sa ulat, para mabigyan po kayo guys ng ideya, si Sarah Discaya ay tumakbo po bilang Pasig Mayor versus po kay Mayor Vico Sotto sa 2025 midterm election. At ang kanyang husband na si Curlee ay umupo po sa interview bago pa po ang campaign period. Unfortunately, natalo po si Inday, si Ate Sara, no, Discaya kay Mayor Vico Sotto. Napakalakas po. Now, before tayo pumunta muna sa mga cars, sabihan ko lang kayo mga posibleng dahilan bakit tumakbo bilang mayor si Ate Sarah Discaya laban po kay Mayor Vico Sotto. May mga project sila doon sa Pasig na pinahinto ni Mayor Vico Sotto ang konstruksyon sa dahilan po na walang permit at violation po ng city code.
Ito po ang nakita kong dahilan bakit nagalit sila at hindi sila makakuha-kuha ng mga project sa Pasig. It cost billions of pesos din kung matutuloy. Alam naman natin na very honest and strict in terms of leadership ito po si Mayor Vico Sotto. So sa kanya, naisip ng mag-asawa, mabuti siguro labanan ko po ito, si Mayor Vico Sotto. Kasi kung manalo ako, makukuha natin ang mga project at makatulong tayo sa ibang kapwa, sa kapwa natin. Yun ang nakita kong dahilan bakit lumaban si Ate Sarah Discaya kay Mayor Vico. Sa interview dito, sa kanilang warehouse, mayroon pong 40 na luxury cars. Isa po dito ang interview ni Miss Korina Sanchez sa Korina Interviews, in another kay Julius Babao sa kanyang YouTube channel na umani po ng maraming batikos. Ang mag-asawa ay nag-mention ng brand ng mga sasakyan. Grabe po ito guys. Cadillac, GMC, Denali, Ford Bronco, Mercedes-Benz, Bentley, and Porsche. Some of which they said were imported from the United States. Pero hindi nila ginagamit. Parang pang-display lang siguro, no? <laughs> Sarah further explained the reason why they have this many cars also to show their clients their capacity to execute a project. The interviews resurfaced that a few days and many gained interest in the total value of the vehicles. The Bureau of Customs, which estimated the luxury cars might total have a billion pesos, have already said it will immediately look into the Discayas imported vehicles. Well, wala naman problema guys, no, kung it is legally purchased na pumasok dito sa Pilipinas from America. Kung nabayaran naman ang tamang buhis, wala namang question dyan. The problem with that, kung hindi po ito nagbayad ng tamang buhis sa customs at sa BIR, ito problemang malaki. Ito po ang according po sa post ng Philkotse, estimated po ng mga sasakyan. This is not the exact, medyo malapit lang or exact talaga. Cadillac Esplanade, latest model, range from 17.8 million to 19.8 million. Grabe. The Discayas own two Esplanades, making the estimate around 35.6 million to 39.6 million. Lincoln Navigator, parang may nakita na ako dito sa Bacolod. Latest model is 16 million.
The Discayas own two Navigators, making the estimated around 32 million. GMC Yukon Denali, latest model, 16.8 million. Ang Yukon yata si Alice Guo, meron po ito, service niya. The Discaya owned two Yukon Denalis, making the estimates of around 33.6 million. Pares-pares po ito ah. Ang sinabi kong tatlo. GMC Savana between 4 million and 7 million. BMW X5 between 5 to 8 million pesos. BMW X7 between 8 to 10 million. Land Rover Range Rover Autobiography 2020 model is 10 million. Land Rover Defender between 6 million to 17 million. Toyota Alphard, may nakita ako dito sa Bacolod, no? 2025 model range from 4.78 million to 5.2 million. Toyota Tundra around 8 million. Toyota Sequoia around 10 million. Toyota Sequoia Capstone between 4 to 10 million. Toyota Sequoia TRD Pro around 10 million. Medyo mura-mura lang siguro dito ang Toyota Land Cruiser LC2 between 3 to 7 million, no? Mercedes-Benz GLX class between 10 to 16 million. Mercedes-Benz Sprinter between 5 to 12 million. Mercedes-Benz Avant Garde between 3 to 4 million. Mercedes AMG G63 between 16 to 23 million. Grabe nga haba pala. Mercedes Maybach GLX SUV between 18 to 30 million. Jeepney Grand Wagoneer latest model between 4.85, almost 5 million din guys, to 6.17 million. Chevrolet Suburban, oh, may nakita rin ako. Ay, ako. Balik muna tayo guys, nawala. Okay. Wait lang guys ha. May technical glitches yata sa kanilang website, no? So yun lang po guys, no? Napakarami po ng kanilang mga sasakyan. So kayo na lang guys mag-decide, no? So maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. I love you all. Thank you for watching.